Good morning, Burias Island. Kagigising ko nga lang ngayon mga idol at ayan, nagmumuni-muni pa tayo. Nakikita nyo gumagalaw ang mga dahon ng manchanitos. Umuulan kasi at medyo mahangin dito kaya nagpakain muna ako ng mga manok. Namiss ko nga ang magpakain ng mga manok at syempre namiss ko rin ang kumain ng sinabawang manok. Nagtataka nga ako dyan mga idol kasi kunti lang lumapit sa akin ng mga manok. Siguro natakot sila sa akin. Natakot siguro sila na baka dumiretso sila sa kawali. At di na sila makapagpadami pa. Ay, for the go. Ilang araw na nga rin dito na maulan mga idol kaya sobrang maputik talaga ang daan. Ilang beses na rin akong nadulas mga idol kaya sobrang dumi talaga ng shorts ko na yan. At ngayong araw nga ay napag-isipan kong maglaga ng saging dahil na-miss ko ito mga idol. At dahil wala nga kaming bigas ngayon, ito muna ang gagawin naming agahan. Alam nyo bang napakasarap nito ipares sa kape dahil hindi pa siya gaanong hinog. Nilagay ko na nga ang saging sa napakaputing kaldero. Naku po, ang kaldero na ito mga idol. Napakatagal na nito. Bata pa lang ako ay ginagamit na namin ito at ngayon nga ay nagamit pa rin namin. Pinipili ko nga dyan ang hinog at ang hilaw ay iiwan ko. Lahat nga ng hinog na saging ay pinasok ko na sa kaldero at para maisalang na natin. At syempre ang natitirang hilaw ay ibinalik ko nga sa sako para mapahinog pa natin at para sa sunod naman. Dadalhin na nga natin sa kusina para maisalang na kaagad ito. Lagyan natin ng tubig at palakasan ng apoy para madaling maluto. Ganito ang buhay namin sa probinsya mga idol pag wala kayong bigas. Maraming pwedeng alternative para gawing bigas katulad na lamang ng saging, kamote at iba pa. Iba talaga pag sanay ka sa probinsya at sa bukid, talagang mamimiss mo ang mga ganito. Dito sa probinsya pag nagluto kami ay kahoy lang ang gamit at wala kang gagastusin. Manguha ka lang ng mga kahoy sa bukid, may panggatong ka na. At sa pagkakataong ito ay naluto na nga ang ating nilagang saging. Naglagay na nga ako ng dahon ng saging sa mesa at doon natin ibubuhos ang saging. At syempre tinanggalan ko na yan ng tubig para hindi kumatas dyan sa ating lagayan.
Nagtimpla na nga tayo dyan ng kaping barako sa baso ni Mamay na Hello Kitty. Grabe, ang sarap nito mga idol. Ito rin ang isa sa mga hinahanap-hanap ko, ang kaping barako na talagang sobrang napakasarap nito mga idol kapag natikman nyo. At sabayan pa ng napakainit na tubig, naku po, sobrang sarap talaga ng kaping ito. At ano pang hinihintay natin? Kain na tayo mga idol. Tara mga idol, kape tayo. Ayan, kaping barako to yung tinimpla ko. Saka pares natin ay saging na nilaga. Masarap to mga idol.